Sa Pilipinas, kilala ang mga albularyo bilang tagapaggamot gamit ang mga halamang gamot, orasyon, at kaalaman sa espiritu. Sila ang tinatakbuhan kapag ang sakit ay hindi basta pisikal. Pero paano kung ang albularyo ay hindi nagliligtas, kundi nananakit? Ito ang kwento ng Itim na Albularyo, isang alamat mula sa kabundukan ng Quezon na hanggang ngayon ikinukwento pa rin sa bulungan. Ayon sa mga matatanda, may isang matandang albularyo na nakatira sa gilid ng gubat sa Barangay Alitao, tahimik, laging nakaitim at bihirang lumabas sa araw. Sabi nila, marunong siyang gumamot, pero laging may kapalit, hindi pera, hindi regalo. Minsan daw, kaluluwa. Isang araw, isang batang lalaki ang nagkasakit ng hindi maipaliwanag. Nanghihina, nilalagnat, nagsasalita ng wala sa ayos. Dinala siya ng ina sa albularyo. Pagbalik nila, gumaling ang bata. Pero kinagabihan, nagsimulang umiyak ang bata, nanginginig, at tila wala sa sarili. Pagkalipas ng ilang araw, nagsalita siya. May matandang lalaki sa sulok ng kwarto, sinasabi niya, may utang daw ako. Tinawag ang pari. Pinabasbasan ang bahay. Pero isang gabi, bigla siyang nawala. Kinabukasan, natagpuan ang kanyang katawan sa paanan ng punong balete. Wala ng buhay. May marka ng uling sa noo at ang mga mata ay nanlilisik. Walang ebidensya. Walang saksi. Pero ang lahat, kay Itim na Albularyo nagturo. Sinunog ng mga tao ang kanyang bahay. Akala nila, tapos na. Pero hanggang ngayon, may nagsasabing may matandang nakaitim na gumagala sa gubat tuwing kabilugan ng buwan. Tahimik, nakatingin lang, at kung susubukan mong lumapit, baka hindi ka na makabalik. Diyaw ako si Joe, and ito ang Shadows of the Archipelago. Kung gusto mo pa ng kwentong ganito, like, share, at mag-subscribe. Hanggang sa susunod, mag-ingat sa mga aninong hindi natin nakikita.